May pahayag ang isang uh, dating Speaker of the House kaugnay sa issue ng flood control projects at pambansang uh, pondo. Narito ang report ni M J Mondejar, exclusive.
Pinangalanan ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya sa pagdinig sa Senado ang ilang kongresista na dawit umano sa flood control issue. Sa investigasyon naman sa Kamara, mga senador naman ang pinangalanan sa parehong kontrobersiya. Pero ayon kay dating House Speaker Pantaleon Bebot Alvarez, sa eksklusibong panayam ng S M N I News, malaki raw ang kaibahan ng Kongreso sa ilalim ng Marcos Junior government kumpara ng Duterte administration.
Kasi noon, ang layunin namin, kahit sa BICAM, protect the N E P, protect the N E P. Yun lang palagi. Sabi ko, huwag na natin pag-usapan yung insertion. Simple, simple lang, protect the N E P.
Nagsilbi si Alvarez bilang Speaker of the House noong seventeenth Congress mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen. Noong panahong iyon, si Koko Pimentel ang Senate President. Pareho silang naging miyembro ng P D P Laban kung saan chairman si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Kung ano yung binigay ng presidente, protektahan nyo lang. Kasi yan, pinag-aralan mabuti yan. Dumaan yan sa Regional Development Council. So, hindi na tayo lalayo doon.
Nang tanungin si Alvarez kung may small committee ba noong panahon nila bilang congressional leaders, ito ang tugon niya.
Ngayon ko lang nga rin narinig yung small committee na yan. Inimbento lang nila yan.
Nauna nang hiningi ni Navotas Representative Toby Tiangco sa Kamara na ilabas ang minutes of meeting ng small committee noong nineteenth Congress dahil dito raw makikita ang mga insertion sa pambansang pondo. Sa pagdinig naman ngayong araw ng Martes, September nine, formal nang pinadadalo ng House Infrastructure Committee sina dating Appropriations Chair Zaldy Co at dating Senate Finance Committee Chair Grace Poe. Kapwa naging bahagi ng small committee para sa twenty twenty-five national budget. Nagpapagamot daw ngayon sa Amerika si Congressman Co. Sa huli, para kay Alvarez, malinaw na nagkakaisa ang gobyerno laban sa interes ng mga Pilipino, lalo na sa usapin ng flood control.
Well, uh, malinaw, no? Na tanghali na bayan, panahon na para kumilos. Tama na yung chat, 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 chat dyan. Kumilos na tayo.
Para sa Diyos, sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.